Guys, magandang tanghali po at pupunta po ako ngayon ng Barangay Dalandanan at magpapa-schedule po ako ng sa misis ko. Pupunta po kasi bukas ng umaga sa Heart Center. Siya po ay magpapa-check up, mga ka-idol, no. So intro muna tayo, mga ka-idol. So ito yung likod ng Hulo, mga ka-idol, no. At ang harap nito ay sa MacArthur Highway sa pinakadulo. Lakad tayo, guys. Medyo malayo-layo ito, guys, yung lalakarin natin. At pupunta tayo sa barangay ng Dalandanan para manghiram ng ambulansya para tomorrow alas 6 ang alis daw ng aking misis ay sasamahan ng kanyang kapatid na pumunta sa Heart Center. At yun nga, dapat ako ang kasama, pero hindi na tayo makakasama kasi nga ako ay mamamasada, mga kaidol, no. Ito, guys, ang iskinitang lugar kung saan ay tagos nito ay MacArthur Highway. At iniwan lang po natin yung aking ano doon, yung tricycle lang, mga kaidol. Dito, guys, may mga nagta-trike dito. Pero lalakad lang tayo, mga kaidol, kasi siyempre alam nyo na, medyo kulang tayo sa financial assistance, guys, no. Imbis na ipamasahe lang natin ay maglakad na lang tayo. Mainit na mainit, guys, at kahit na makulimlim ay mainit ang ano ng panahon.
Ayan, mayroon naman tayong tuyo na natatapakan. Pero pagka umulan na mga kaidol, maputik dito. Maputik dito sa lugar na to. Maraming nag-shortcut dito. Lakad Dong Vlog. At malapit-lapit na rin tayo sa ano. Dito guys, maraming kumpanya dito sa may, ito ay kung tawagin ay Yama.
Asawa nino?
Kakapagod na maglakad mga kaidol. At maganda rin sa katawan yung nag-i-exercise ka sa paglakad. Pahinga muna tayo dito mga kaidol. Probinsyang probinsya ang dating dito mga kaidol. Pero po ito ay nasasakupan pa rin ng Valenzuela City. Ayan. Sa banda roon ay nandyan na po yung ano, yung barangay ng Dalandanan. Ito tayo sa barangay Dalandanan guys. Boss, papa-schedule ako bukas.
Oh, doon ka.
Oo.
Doon kay Kevin.
Pang anong oras ka bukas?
6 ako eh.
Yun, alas 6.
Alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi.
Ayun, alas 6, tama-tama, matitiyempuhan ka rin namin. Nung nakaraan, hindi ikaw ang naano eh.
Sabi mo si Bert kamo.
Si Si Ma'am Bert.
Si Bert.
Oo.
Hindi, katamtaman gulong eh.
Oo, tama-tama yan.
Magwiwigil kasi ito eh.
Heart Center ulit. Alam mo naman yun eh. Heart Center si Annalie.
Oo, alam ko.
Ayan.
Hindi.
Oo.
Pwede pa naman ako.
Oo. Paano guys, hanggang nga dito muna. Update ko na lang kayo. So yan guys, akyat tayo dito. Sa third floor pa. Ito yung ano guys, barangay Dalandanan. Boss. Oh. Yan yung MacArthur Highway, mga kaidol. Akyat pa tayo dito. Ang ilan na ba ito mga kaidol? Medyo mataas. Nakita-kita nyo guys, yung train. Ayan, ginagawang train niya. Haba niyan guys. Ayan. So ayan guys, at okay na, nakahiram na po tayo ng ambulansya tomorrow, mga 6 a.m. Bibiyahe sila papuntang Heart Center. Check up lang ang aking misis sa mga kaidol, no? So ang taas pala dito mga kaidol, third floor ito. Ayan oh. Kitang-kita nyo dyan sa labas yung mga nagtatrabaho dyan. Ayan oh. So paano guys, baba na tayo. Hindi na natin ano, pinakita yung pagsabi ko doon sa loob guys. Basta nagpaalam na lang ako at pabalik na tayo kasi yung aking tricycle pinarada ko lang doon sa may daan. Nag-shortcut lang ako at naglakad lang. Ang daming mga motor dito guys. Robert, okay na.
Okay.
Sinabi ko na bukas.
Bukas na. Punta na lang ako doon.
Okay. Alas 6 na umaga, no?
Okay.
So nakausap na rin natin guys yung magiging driver para planado lahat guys, no?
Ayan, at balik tayo muli sa aking nilakaran kanina. Pabalik na tayo guys at pauwi na. At tuloy mamamasada na rin. Nag-almusal kasi ko kanina ng kanin kaya medyo hindi pa tayo nagugutom. Kaya tuloy papasada na mga kaidol. Marami ring mga damo dito guys. Oh. Laki na nga ginagawa na ito mga kaidol. Malaking kumpanya siguro to. Ayan oh. Lawak. Kakapagod maglakad pero kayang-kaya nating atiis nito mga kaidol. Sa banda roon mga kaidol ay may iskinita pa oh. Ayan yung trike na pampasada dito mga kaidol. Ayan. Ming! Ming! Pusa oh.
Dito ang terminal ng mga trike, mga kaidol. Init. Tay, kumusta ang kitaan dito? Malakas pa ba?
Ha?
Malakas pa ba yung kitaan dito? Yung sa pamamasada ng trike?
Sa kanila malakas, sa akin mahina na dahil mahina ng tao eh.
Ah, may pa mo.
Sa kanila malakas.
Magkano naman kinikita maghapon, ikaw?
Maghapon nakakasandal lang ako mahigit.
Tama lang panggastos, ano?
Panggastos lang. Sila, kumikita sila ng 1,000.
Oh, 1,000?
Oh, isang araw.
Hanggang umaga yon.
Hanggang maghapon.
Hanggang maghapon. Ay, may pasahero yata, oh. Sasakay kayo.
Hindi, may jeep yan.
Ha?
Mamasadang jeep yan.
Na mamasada ng jeep.
Yun.
May mga nakapila pa, ano? Yung mga nakapila na yan, pag ano, nandito sila, una na.
Ha?
Yung nakapila na trike na yan.
Hindi, nagpapahinga.
Ah, nagpahinga yan.
Mamaya ang balik nila.
Sige, tay. Medyo nag-iikot-ikot lang kasi vlogger kasi ako eh. Tinitingnan ko kung magkano ang mga kinikita ng padyak dito. Katulad nun, halimbawa sumakay dito, papunta ron sa may dulo, magkano ang pamasahe?
10 piso.
10 piso isang tao. Pagka tatlo, 30. Ganun ba yun?
Oo. Pagka sa eskwela naman, 20 isa.
Jackpot pala. Tatawid, pwedeng tumawid.
Ah.
Ah, pwede tumawid, hindi bawal.
Dati bawal, ngayon, ay, wala na nanguhuli eh.
Ah, wala na. Oh. Medyo maganda pala pagka sa eskwelahan, ano?
Oo, sa eskwela, 20 isang tao.
20 isang tao. Pag dalawa, 40.
Pag dalawa, 40.
Ah, yun. <laughs> Inutuloy ko si tatay na magkano ang kitaan ng trike. Mukhang marami nang kinita tayo.
Wala pa.
Wala pa.
Wala sumasakay.
Oh, wala gaano.
Wala.
Mga nagtitipid din, ano?
Hmm.
Maganda lang pagka Pasko siguro.
Hmm. Marami kasi dinadaanan dyan. Hindi lang dito.
Ah, oo.
Pasolo, no? Pasolo dumadaan, no? Yung mga pasero, no? Pasolo.
Tapos doon pa sa ano doon, may Bernabe, no?
Hmm.
Dumadaan din doon. Nagpa-schedule din ako ng ambulansya dyan. Si check up kasi ng misis ko sa heart center bukas. Tricycle driver ako dyan sa may ano, Estoda. Nagba-vlog din ako, vlogger ako. Kaya makikita kayo sa YouTube channel ko. Ayan, si Kuya. Oh. <laughs> Taga rito ka lang din, Kuya.
Hmm.
Sige kuya, salamat po sa inyo. At makauwi na. Thank you. Tara mga kaidol at uwi na tayo. Na-interview po natin yung mga nagtatrike. Yung isa naman ay kunti lang din ang kinikita kasi may kapansanan yung kanyang paa guys, no. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang kapansanan, ay siya pa rin ay napakasipag dahil nakaka-100 lang daw siya maghapon at yung mga kasama nila ay malakas at nakaka-1,000 araw. So paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog at maraming maraming salamat sa mga manonood ko at manunood pa. Ayan at shout out sa aking mga kaibigan, aming kami love, shout out sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin. Basta napanood nyo ang aking vlog, shout out po sa inyo, no. Bye-bye na po mga kaidol, bye-bye na.